Sa ikatlong araw ng 22nd Asia Masters Athletics Championship sa New Clark City Stadium, isang multi-titled Filipina runner ang nanguna para sa medal haul ng Pilipinas. Kilalanin siya sa ulat ni Daryl Oclares ng PTV Sports.
Ikatlong araw pa lamang ng kompetisyon pero apat na ginto na agad ang naibulsa ni former national team runner Nea Ann Barcena sa 22nd Asia Masters Athletics Championship. Nitong Martes, dalawang gold ang nasungkit ni Barcena matapos niyang pangunahan ng 40 to 44 years old 800 at 1,500 meters. Bagamat nag-iisang Pinay sa kompetisyon, nagawang tapusin ni Barcena ang 2,000 meters steeplechase sa loob ng 8 minutes at 43.47 seconds nitong Miyerkules, sapat para makuha ang kanyang ikatlong ginto. Katapat naman ng siyam na runner ngayong Biyernes, wagi rin ang Pinay marathoner sa 40 to 44 years old women's 5,000 meters. Sa panayam naman ng PTV Sports kay Barcena, sinabi niya na maigi niyang pinaghandaan ang kanyang mga kompetisyon lalo na at Pilipinas ang host ngayong taon ng AMAC.
Sobrang happy ko. Tapos tayo pa yung host country. So dapat medyo ano tayo. Hindi naman sa mayabang, di ba? Dapat paghandaan natin kasi may mga visitors tayo. So at tapos dito rin talaga yung venue. So parang ano sa atin yon. Edge natin yon.
Nagbigay din ng payo si Barcena sa mga nagnanais na pasukin ang mundo ng athletics, lalo na ang mga kababaihan.
Alam mo, unang-una dapat alam mo yung passion mo. So sa mga kababaihan naman, so kasi before mga lalaki lang, 'di ba, sa mga marathon. So ngayon may gender equality na. So lahat pasok, pwedeng sumali.
Isa pang ginto ang pwedeng makuha ni Barcena sa kanyang paglahok naman sa Women's 10K race sa darating na linggo. Mula rito sa New Clark City Stadium, Daryl Oclares para sa Bayan.